Isang taos-pusong pasasalamat ang pinaaabot ko sa inyong lahat. At lalo na kay Mayor Alfredo Lim at mga opisyales ng lungsod ng Maynila. Sa kanilang pagpayag upang ang Plaza Miranda ay maging luklukan ng alaala at kasaysayan ni Ka Bel. At sa pagpapatuloy ng laban ni Ka Bel, ang Plaza Miranda ay lalo nang magiging isang muog ng pakikibaka para sa kagalingan ng sambayanang Pilipino. Tuloy ang laban ni Ka Bel!
Kasaysayang pagpunta kay Crispin Ka Bel Beltran. Si Ka Bel ay chairman emeritus ng KMU. Kilusan, Mayo 1.
1, 2, 3. Yan po ang bayani ng sambayanang Pilipino. Si Andres, si Kat Andres Bonifacio, si Ka Crisanto Evangelista, kasama po niya si Ka Bart Olalia, at ang bayani ng bagong henerasyon, si Ka Crispin Beltran.
Isang taon na anibersaryo ni kasamang Crispin Ka Bel Beltran. Alam natin, yung mga alaala pa natin na nabuhay pa si Ka Bel. Alam natin kung gaano kasimple, katapat at magiting si Ka Bel. Alam natin kung paano pinaglingkuran at pinaglaban ang interes ng uring manggagawa at ng mga mamamayang Pilipino upang itaguyod ang pang-ekonomiya at pampolitikang kahilingan dito. Maraming mga naranasan na pang-api si Ka Bel upang isulong ang makabayang interes ng ating mga mamayan. Nakulong siya sa panahon ng Diktador Marcos. Kinulong siya sa panahon ng Rehimeng Gloria Macapagal Arroyo upang hingiin ang dagdag na sahod ng ating mga manggagawa, ang pagpatupad sa tunay na reformang agraryo, ang Mga usapin ng mga maralita natin.
Para po sa mga kabataang Pilipino at para sa maraming kababayan natin, si Ka Crispin Beltran ay isang modelo. Siya po ay modelo dahil isa siyang magiting na leader manggagawa. Isa siyang matapat, makabayang leader ng sambayanan. Isa rin siyang modelo para sa ating mga aktibista. Pinatunayan po ni Ka Crispin Beltran na kahit sa simpleng pamumuhay, pero kung matayog na ipinaglalaban ang ating mga prinsipyo, tayo po ay aani ng tiwala mula sa sambayanang Pilipino.
Ipangako natin sa ating mga sarili na ang pakikibaka mula kay Gat Bonifacio hanggang kay Crispin Beltran na sumutuhog sa naging kasaysayan mismo ng pagangat, pagbagsak at pagbawi at pagbagsak uli ng imperialismo, tayo ay maninindigan, itatanghal at sasabihin sa kanila ang ibinuhos niyo yung buhay, ang ginawa niyo sa inyong mga panahon, ipagpatuloy natin para sa kasalukuyan at hinaharap na henerasyon ng mamamayang Pilipino.
Aming ligaya makita ang bayay di api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Aming tungkulin ubusin ang mapangapi, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Kahit na kay haba ng gabi, basta't may mga bituin na magniningning. Kahit na kay dilim ng langit, basta't may buwan na magtatanglaw. Kahit pa matuyo ang luha, kung sa pag-ibig naman ay didilig. Kahit pa mabasag ang tinig, basta't may awit na maririnig.
Di ka malilimutan, pagkat ika'y anak ng bayan. Buhay mo'y aming aawitan, itatangi hanggang kamatayan.
Saklas, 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 saklas.
At siya'y dinakip, tinorture, at ikinarsel.
Nakatakas si Crispin Beltran!
God damn! Ang asawa! Kunin ang asawa ni Crispin Beltran!
Isang mainit na leader.
Pero sa talinghaga ng kakolektiba,
nasa tungkima ng kaaway, siya'y naikukubli.
Isang bagong larangan. Isinama tayo ni Ka Bel sa parlamento ng Estado at doon niya iniharap ang mainit na usapin ng mamamayan.
Ang iyong halimbawa kailan pa man ay kahanga-hanga, kailan pa man ang iyong katapatan, kailan pa man di mapapantayan. Bayaning huwaran ng sambayanan.
Pagsasamantala ng mga libre at buwan, sa umagang sila'y maglaho, mapulang araw sisikat. Ito'y huling paglalaban, kaisa ng masaklaw ng internasyonale ang sangkatauhan.